Mahilig ka bang magmeryenda? Napapansin mo bang kahit kaunti lang ang kinakain mo, parang may epekto pa rin sa iyong asukal, presyon o bato? Iniisip mo ba na baka dahil sa edad mo na lang ito? Hindi po, kapatid. Hindi ito basta pagtanda. May kinalaman dito ang inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Tayong mga Pilipino ay mahilig magmeryenda. Subalit, marami sa mga pangkaraniwang meryenda natin ay tahimik na sumisira sa ating kalusugan. Pero huwag kang mag-alala, may pag-asa at may magagawa ka. Sa video na ito, ibubunyag ko ang 5 karaniwang snack foods na dapat mong iwasan bilang isang senior. At syempre, ang mga masustansyang kapalit na masarap din sa panlasa, pero hindi sumisira sa katawan. Kung gusto mong manatiling malakas, alerto, at malayo sa komplikasyon, panoorin mo ito hanggang dulo. Mag-subscribe ka na rin kung bago ka pa lang sa channel ko. Tuloy tayo. Una, potato chips at ibang chichirya. Ang mga ito ay mataas sa sodium at trans fats na maaaring magdulot ng mga negatibong epekto sa kalusugan sa mahabang panahon tulad ng mataas na presyon ng dugo at mga problema sa puso. Habang ang mga potato chips ay kilala bilang isa sa mga paboritong meryenda ng marami, mahalaga ring maging maingat sa kanilang pagkonsumo. Ang labis na pagkonsumo ng mga ganitong uri ng pagkain ay maaaring humantong sa pagbigat ng timbang at iba pang kaugnay na isyu sa kalusugan. Kaya't maaaring isaalang-alang na sumubok ng mas malusog na alternatibo upang masigurong ang wastong kalusugan. Nagpapataas ng presyon at pinahihirapan ang kidneys na nagiging sanhi ng pagtaas ng panganib para sa mga sakit sa puso at iba pang mga komplikasyon sa kalusugan na kaugnay ng labis na sodium intake. Nagpapabigat sa trabaho ng mga bato, kaya't hindi ito inirerekomenda para sa mga taong may edad na o may issue sa kalusugan ng bato. Ang mataas na sodium na nilalaman ng mga potato chips ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon ng dugo at iba pang mga komplikasyon sa kalusugan na may kinalaman sa puso. Sa kabuuan, mas mabuting iwasan ang mga ito. Healthy alternative: luto gamit ang air fryer na kamote chips o low sodium veggie crisps na may mas kaunting sodium na hindi nakakasama sa puso at mga bato. Nagbibigay ito ng mas masustansyang alternatibo na masarap din at nakakatulong sa mas maayos na kalusugan. Salamat at narito ka pa rin. Mangyaring pindutin ang isa kung sang-ayon ka sa mga ibinabahagi namin o 0 kung may pag-aalinlangan ka. Tuloy tayo. Pangalawa, cookies at naprosesong pastries.
Mataas sa refined sugar at carbs. Ang mga pagkaing ito ay nagiging dahilan ng blood sugar spike na maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan tulad ng insulin resistance at diabetes sa paglipas ng panahon. Ang patuloy na pagtaas ng blood sugar ay nagiging sanhi ng labis na pagkapagod at pagbabago sa ating mood na maaaring makaapekto sa ating pang-araw-araw na gawain. Bukod dito, ang labis na paggamit ng mga ganitong uri ng pagkain ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa ating metabolismo na nagiging sanhi ng sobrang timbang o obesity at iba pa. Sa makatuwid, mahalagang limitahan ang konsumo ng refined sugar at carbs upang mapanatili ang maayos na kalusugan at balanse sa ating katawan. Isa pa, ang labis na pagkonsumo ng sweets tulad ng cookies ay hindi lamang nagdudulot ng panandaliang kasiyahan, kundi maaari ring magdulot at magpalala ng brain fog na isang estado ng kalabuan sa pag-iisip. Bukod dito, may mga pag-aaral na nag-uugnay ng mataas na antas ng asukal sa panganib ng diabetes, isang seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon sa kalusugan. Sa kabila ng masarap na lasa ng mga pagkaing ito, mahalagang maging maingat sa pagkain dito at unawain ang mga posibleng epekto sa ating katawan at isipan. Dagdag pa dito, nagpapalala ng inflammation at cognitive decline na maaaring magdulot ng mga seryosong isyu sa kalusugan sa paglipas ng panahon. Ang labis na pagkonsumo ng mga pastries at matatamis na biskwit ay hindi lamang nagiging sanhi ng pagtaas ng timbang, kundi pati na rin ng pagpapabilis ng proseso ng pagtanda ng utak. Sa halip na kumain ng mga ito, mas mainam na isaalang-alang ang mga ligtas na alternatibo. Healthy alternative, homemade oatmeal banana bites or sliced apples with peanut butter na puno ng nutrients at may mga benepisyong pangkalusugan na makatutulong sa ating pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Pangatlo, processed cheese snacks. Bukod sa taglay ng mga preservatives, ang mga ito ay maalat na maaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa kalusugan kung labis na kinakain. Bagamat masarap at madaling ihanda, ang mga processed cheese snacks ay karaniwang mataas sa sodium at mga artipisyal na flavor enhancer na nag-aambag sa pagtaas ng blood pressure at iba pang cardiovascular na issue. Mahalaga na maging mapanuri sa mga snacks na ito at mas mainam na piliin ang mga sariwang pagkain sa ating diet upang mapanatili ang balanseng nutrisyon na kailangan ng ating katawan.
May masamang epekto sa bato at puso, lalo na kapag ito ay kinakain ng labis. Ang mga produktong ito ay karaniwang mataas sa sodium at saturated fats na maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo at iba pang mga kondisyon sa kalusugan. Bukod dito, ang regular na pagkonsumo ng processed cheese snacks ay nag-uudyok sa pagbuo ng mga bato sa bato na nagiging sanhi ng matinding pananakit at pagkakaroon ng problema sa pag-ihi. Upang mapanatili ang kalusugan, mahalagang limitahan ang pagkain ng mga ganitong uri ng meryenda at pumili ng mas masustansyang alternatibo. Dagdag pa dito, nagdudulot ng water retention at pabigat sa kidney, sanhi ng mataas na sodium content nito. Ang labis na paggamit ng ganitong uri ng meryenda ay maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan sa katagalan tulad ng hypertension at pati na rin sa pagpapalubha ng kidney conditions. Bukod dito, ang pagkakaroon ng preservatives at artipisyal na pampalasa sa mga processed cheese snacks ay maaari pang makapagpataas ng panganib ng iba pang chronic illnesses. Kaya't mainam na limitahan ang pagkonsumo nito at humahanap ng mas masustansyang alternatibo. Healthy alternative, low sodium cheese na may kasamang fresh veggies, carrots, cucumber. Pangapat, soft drinks at sugary beverages. Bukod sa walang nutrisyon, mataas sa sugar at artificial sweeteners. Ang mga inuming ito ay karaniwang nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo na maaaring magdulot ng insulin resistance at iba pang mga problema sa kalusugan. Bukod dito, dahil sa kanilang mataas na calorie content at kakulangan sa mga mahahalagang sustansya, ang regular na pagkonsumo ng soft drinks at sugary beverages ay maaaring magresulta sa labis na timbang at obesity. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang mga produktong ito ay maaaring magdulot ng pagkagumon na nagtutulak sa kanila na uminom ng higit pang mga inumin na puno ng asukal. Nagdudulot ng dehydration at iba pang seryosong problema sa kalusugan tulad ng labis na katabaan at mga sakit sa puso. Ang mataas na nilalaman ng asukal sa mga inuming ito ay nagiging sanhi ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo na nag-uudyok sa katawan na maglabas ng mas maraming insulin. Sa paglipas ng panahon, ang labis na pagkonsumo ng mga inuming ito ay maaaring makapagpababa sa pagiging sensitibo ng insulin na nagreresulta sa pagtaas ng antas ng asukal sa dugo.
Bilang karagdagan, ang dehidrasyon na dulot ng caffeine at mataas na asukal ay maaaring magdulot ng pagkapagod, pagkawala ng konsentrasyon, at iba pang isyu sa pagganap. Kaya mahalaga na limitahan ang pagkonsumo ng mga inuming ito para sa mas mabuting kalusugan. Malusog na alternatibo. Coconut water at infused water, partikular ang cucumber lemon, ay hindi lamang nagbibigay ng refreshment sa panlasa, kundi nagbibigay din ng nakakabuhay na tulong na mayaman sa bitamina. Ang tubig ng niyog ay isang mahusay na natural na replenisher ng electrolyte na perpekto para sa rehydration pagkatapos ng ehersisyo o isang mahabang araw. Bukod dito, ang herbal tea na may iba't ibang lasa at benepisyo sa kalusugan ay nagbibigay ng nakaka-relax na alternatibo na makatutulong sa proseso ng pagtunaw at pagpapahinga. Sa pangkalahatan, ang mga inuming ito ay lumilikha ng maganda at sari-saring opsyon para sa mga naghahanap ng mas masustansyang mga inumin na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan habang pinapanatiling hydrated ka sa buong araw. Bilang panglima, chocolate bars at candy. Nagtataglay ng mataas sa asukal at saturated fats. Ang mga chocolate bars ay kilala sa kanilang masarap na lasa na umaakit sa mga tao mula sa iba't ibang edad. Gayunpaman, dapat itong kainin ng may pag-iingat dahil ang labis na pagkonsumo ay maaaring magdulot ng mga problemang pangkalusugan tulad ng labis na timbang at mga isyu sa puso. Mahalaga ring suriin ang mga sangkap ng bawat chocolate bar dahil mayroong mga bersyon na naglalaman ng mga mas malusog na alternatibo tulad ng dark chocolate na nagtataguyod ng mas magandang nutrisyon kumpara sa mga tradisyonal na chocolate bars. Sa kabila ng mga ito, ang tamis at aliw na dulot ng chocolate ay mahirap baliwalain, partikular sa mga okasyong pampamilya o magkakasama ang mga kaibigan. Isa pa, ito ay nagdudulot ng bone loss at energy crash na nagiging sanhi ng mahirap na pag-a-adjust sa araw-araw na gawain. Kapag masyadong madalas kumain ng mga chocolate bars, nagdaragdag ito ng panganib sa pagkakaroon ng mga malalang kondisyon sa kalusugan tulad ng osteoporosis at pagkapagod. Mahalaga ang tamang pagkontrol sa pagkain ng matatamis at maalat na merienda upang mapanatili ang magandang kalusugan at mas mainam na pumili ng mga alternatibo na may mas mataas na nutritional value, nagpapahina sa immune system at nagpapabigat sa puso.
Ang labis na pagkonsumo ng chocolate bars ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan, gaya ng pagtaas ng blood pressure at cholesterol levels. Habang nagbibigay ito ng instant na kasiyahan at enerhiya, ang mga additives at mataas na sugar content nito ay nagiging sanhi ng pagkapagod at maaaring makagambala sa palative na functions ng katawan. Mahalaga na magkaroon tayo ng tamang kaalaman sa mga posibleng epekto ng mga ganitong pagkain upang mapanatili ang ating kalusugan at kagalingan. Malusog na alternatibo, 1 hanggang 2 piraso ng 70% dark chocolate o mga pinatuyong prutas sa tamang dami ay maaaring magsilbing kasiyasyang meryenda, nag-aalok ng masarap na lasa ng hindi labis na asukal. Ang dark chocolate ay hindi lamang masarap, naglalaman din ito ng mga antioxidants na maaaring makapagbigay ng benepisyo sa kalusugan ng puso kapag kinain sa wastong dami. Gayon din, ang pagpili ng mga pinatuyong prutas tulad ng apricots o raisins ay nagbibigay ng mahahalagang bitamina at mineral na mas masustansyang opsyon. Ang pagbabalanse ng mga meryenda na ito sa kabuuan ng iyong dieta ay maaaring makatulong sa iyong kasiyahan at kalusugan. Ang meryenda ay hindi kailangang magdulot ng pinsala sa kalusugan. Basta't may kaalaman ka sa tamang pagpili, pwede itong maging parte ng isang masigla at ligtas na pamumuhay. Like, subscribe, at i-share ang video na ito sa mga mahal mo sa buhay, lalo na kung sila ay mahilig ding mag-snack.